Pero ang panawagan lang natin, dapat hindi dito na tiniming.
Sa pra, ano, Friday, sir.
Ha? Tiniming. Hindi natin alam anong problema sa kasama natin. Pero, ah, yung nakita ko din kanina, no, na hindi naman pinusasan. So, hindi seryoso problema yon.
Ay, sorry.
Wala. Kasi hindi naman siya pinu... Kasi kung talagang seryoso ang problema, ay, pusasan ka na eh. Di ba? Hindi seryoso ang problema. Minor lang yung problema na yon. Kaya lang, wrong timing dahil tina, ti, tinaon na nandito tayo. Di ba? Ah, yun lang, pero walang problema yon kasi yung kasama natin, masolve man niya yon problema niya.
So mga kababayan, wala tayong dapat ikatakot. Kasi yun ay isolated case. Yun ay personal case niya.
Basta tayo araw-araw nandito.
Oo, araw-araw tayo.
Ha?
Araw-araw na yan.
Sir, may tanong po ako.
Klaro lang ba, klaro?
Ah, nasa saligang batas na tama ba yung ginawa nila na hatiin yung pondo ng AKAP na hinati ng Senado at saka ng Kongreso?
Unconstitutional na yon. Sabi ko nga, wala nang batas na sinusunod si Martin Romualdez.
O, wala nang saligang batas.
Wala na, wala, wala, wala na siyang batas na sinusunod.
Ito, eh siyang,
Kasi ang sinusunod niya is leading to communist dictatorship. Nakita naman natin yan. Ang ginawa sa Quadcom, wala din sa konstitusyon eh.
o paano yan? Ano na?
Kahit ang Vice President, kanilang, uh, kanilang pinaglararoan. Di ba? It's because kung napaglaruan nila ang Vice President, how much more yung hindi Vice President matakot sa kanila. Di ba? Nakita ninyo ang, ang, ang ano, yung patutunguhan sa ginawa nila? They are practicing kangaroo court because ginamit nila ang komunista para litisin yung mga kalaban nila sa politika. So, unconstitutional yon. Kaya nga, dapat ang tao magsigaw na.
Sir, anong masasabi niyo doon sa D P W H? Hindi naman sila naghingi ng dagdag na budget, pero uh, binigyan sila ng two hundred eighteen billion additional.
Ito pa. Kasi, yan ang source of funds nila sa pagnanakaw. Alam mo, ang pondo, kung anong ihingi ng executive department, yun ang ibigay ng, ng ano, Kongreso. Because the power of the purse nasa kanila. Inabuso lang nila. Pero kung anong hiningi sa executive department for implementation, yun lang yun. Huwag ninyong dagdagan. Because, sabi ko nga, ang tawag ko nga dyan, dinagdagan nila ng ito, devil funds. Anong ibig sabihin ng devil funds?
Di ba ang devil nangungumbinsi nga, punta ka dito, dito, dito ka, di ba? Ah, dito, kaya may ibigay ko sa'yo. Ha? That is used for yung paninintal ba sa Bisaya pa, di ba? Para magkaroon siya ng maraming politikong papanig sa kanya, para kung ano yung gusto niyang gawin na labas sa utak niya, masusunod, yon ang devil fund. In fact, that is unprogrammed funds.
Hashtag Tambaluslos.
Dalawa, pinipirahan nila ang regular funds. Pinipirahan nila ang mga insertion kasi within the regular funds, may insertion sa lahat na department, including D P W H. Di ba? Lahat na pinapasukan ng insertion for pagnanakaw yan.
Tapos may komisyon pa.
Ah, yun na nga, maglagay ng pira, kaya nga yun ang pinalagan ni V P Sara sa education. Di ba? Pumalag siya dahil papasok, pinapasok ni, ni Tambaloslos yung insertion para sila ang mag, mag ano ng project, mag, uh, sila maglagay sila ng magpatang sa project na wala din, wala rito, wala rito, wala roon. Tapos sila mag-control sa mga contractor. Ay, ito kasi yun ah. Paparating pa lang ang mga budget deliberations. Yung mga sinasubmit ng executive department, nasa utak na yan ng mga politiko. Di ba? Nasa utak na yan ng mga politiko at may mga kausap na din sila ng mga contractor, suppliers. Sasabihin na din nila, ay, meron akong pinasok. Ito, sa'yo yan. Ah, bukas palad, magkano ibigay mo sa akin, mag-advance ka na. Di ba? Yun ang mga kalakaran dyan sa pagnanakaw. Eh, public knowledge na yan. Hindi yan sekreto, ha? Hindi yan sekreto. Public knowledge yan. So, regular funds pa lang yan sa mga department. From top to down. Di ba? Lahat na yan. Lahat politiko, nanunumuno, ganon ang kanilang mga, mga ginagawa. Eh ngayon, regular funds. Kasunod nun, insertion. Regular funds, hindi, hindi, hindi pa yun insertion. Pinakailaman na yan ng mga politiko. Pangalawa, yung regular funds. Lagyan ng insertion. Para special na yon na walang makialam yan, ha. Ikaw politiko, ha. Huwag kang makialam yan. Akin yan. Kasi ako nag-insert niyan. Ako ang masunod. Sino ibigay ko na supplier dyan. Unprogrammed fund. Iyan ang pinakamalaking devil funds. Kasi hindi mo alam kung ano ang papuntahan ng mga pondo na yan. Nilagay na lang yan dyan as unprogrammed because it is the discretion of the politiko. For example, Martin Romualdez, kasi siya sa House of Representatives or sa Upper House, sila ang maglagay magkano at anong proyekto. In fact, ang mga proyekto, utusan yung mga agencies. Hoy, ano bang mga naisip nyo? Kayong nandyan na talaga na gusto niyo. Yung talagang nandyan na mga listahan. Pero ako ang maglagay ng pundo, ako ang masusunod. Huwag kayong makialam.
O yan ang mga malalaking pera na taon-taon ninanakaw ng mga politiko natin, lalo na kung you are the Speaker of the House, because the power of the purse lies in the House of Representatives. Doon nag-umpisa ang pag ang pag-budget na sila may kapangyarihan. So yun ang source of corruption. Opo.
Usec, may nababasa ako sa mga social media na ayaw nila imbestigahan ang ah, budget ni Bongbong Marcos, yung confidential. Ano masasabi niyo doon, Usec?
Oh, kasi, kasi, ah, ang confidential, ikaw lang ang may, ikaw lang may alam anong gusto mong gamitin. Ibulsa mo yan. Gawa-gawa ka ng mga papel na talagang ginastos mo. Kaya nga sabi ko nga, ang confidential fund can only be liquidated by conscience. Ikaw lang nakakaalam kung anong ginawa mo eh. Bakit si V P Sara pinapunta doon sa Kongreso, pinapasubmit ng resibo na wala naman yan sa C O A rules? At saka bakit sila ang nagde-decide na imbestigahan, resibo to resibo, trabaho naman ng C O A yun. Kaya nga dapat nga silang bastusin. Bakit? Hindi nila alam magbatas. May C O A rules, may batas yun, na ang confidential fund is liquidation by certification, hindi resibo. Eh bakit humantong sila doon sa papuntahin ang Vice Presidente? Ipa-explain, receipt by receipt. Di gago sila. Di ba? Eh kaya nga mayroong nagsasabi lahat. Bakit hindi lahat ng mga may confidential fund ipapatawag niyo? Bakit si V P lang? It's because ang kanilang intent and purpose, papahiyain niya si V P Sara, i-demolish nila dahil hindi nila matalo-talo si V P sa twenty twenty-eight. Yun ang katotohanan dyan. Wala silang laban ni V P Sara sa twenty twenty-eight. Kaya nga, ngayon pa lang, inumpisa na lang demo. Pero sa ginawa nila, sino ang nagsasabi? Di ba ang taong bayan? Dahil wala na silang ginawa, kundi ganon, magnakaw, magdemolis, puro politika. Oh, ano mangyari sa atin? Nga nga. Kaya nga dapat maintindihan sa taong bayan ang mga ganyan nangyayari sa atin.
Usec, follow up. May patutunguhan po ba itong impeachment case na inihain nila laban kay V P Sara Duterte?
Ay, lumalaki ang oposisyon ngayon sa taong bayan, kahit mga religious sector. Dahil naintindihan nila na tama si Sara, si V P Sara. Kaya nga, kinampihan nila si V P Sara dahil nakita nila na malinis si V P Sara at walang kasalanan. Bakit ninyo impeach?
Kung may ma-impeach man dyan, si Bongbong Marcos.
Yes.
Anong unang kasalanan ni Bongbong Marcos? Culpable violation of the Constitution. Dinala niya dito ang nuclear missiles ng ibang bansa.
EDSA.
Di ba? Which is labag sa ating saligang batas. Yan ang number one violation, culpable violation of the Constitution. Dapat siya ang ating i-impeach. Ay yung pagkabangag niya hanggang ngayon. Hanggang ngayon, hindi niya sinasabi na hindi ako bangag. That is betrayal of public trust. We trust to him. But hindi siya magsalita na hindi ako bangag. You betray the people, Bongbong Marcos. So, violation na yan ng kanyang katungkulan. Di ba? Public trust is a public office. Yung mga pagnanakaw na hindi niya kayang buwagin. Yung mga pagpasok ng mga droga. Marami siyang kasalanan. Ang Vice Presidente, walang kasalanan yan. Di ba? Oh. Dapat may ma-impeachment si Bongbong Marcos yun. Okay?
Asec, ano naman po ang reaksyon nyo doon sa Quadcom hearing na first time in the history na may uh, makontempt na isang general?
Wala na din silang respeto doon eh. Because the communists can never respect the military. Kasi kalaban sila ng military. Eh sino bang member ng Quadcom? Ba almost puro mga komunista. Nag-practice na sila. Nag-practice sila as a kangaroo court. Dahil pinapakita nila sa taong bayan, even the military or police, kaya namin ha, i-contempt. Kaya namin putulin o patayin man. Ganon ang ibig sabihin nun. Wala na silang nirespeto. Kangaroo court na eh. Yan ang komunista eh. O, di ba? O.
Yung sa kuan sir, yung sa about dun sa twenty-five tons, wala silang paliwanag kung saan.
O, tingnan mo. O, yung twenty-five tons na nilabas, ilang container yun?
Oh, halos mga
Anong paliwanag nila? Ha?
hanggang ngayon wala.
Dahil nasanay sila, dahil ang taong bayan ay hindi nagsalita.
Tama.
Yes, tama.
Kaya hamunin ko kayo for love of country. Ha? For love of country. We will offer our life, buhay, para sa bansang ito. We will offer it para sa bansang ito. That is the only way na magiging Pilipino ka. Maging Pilipino ako. Maging Pilipino tayong lahat. Pero kung magmokmok ka lang dyan, hindi ka Pilipino.
Marcos, alis dyan!
Marcos, alis dyan!
Marcos, alis dyan!
Marcos, alis! Marcos, alis! Marcos, alis! Marcos, alis! Thank you.
Marcos, alis!
Si Oliver naman.
So, ang kailangan